Good morning sa inyong lahat, guys. Punta tayo doon kay Junior Pausal, guys. Magsukat tayo sa door jamb doon, guys, para gawa natin ng pintuan, guys. Atan natin, guys. Let's go, guys. Okay guys. Dito na tayo sa bahay na susukatan natin ng pintuan, guys, sa mga door jamb niya. Bale tatlong pintuan ang gagawin natin ito, guys. Tapos tatlong door jamb din ang susukatan natin. Ito guys, bali tatlong door jamb to guys, oh, tatlong kwarto sa taas, guys. Okay guys, let's go guys. Magsukat na tayo, guys. Ang sukat dito guys ay kuan, unang sukat ko ay 200.5 lang ang sukat dito guys. Ang height niya guys, 200.5 sa cm to guys, sa cm. Ito guys, baliktarin natin dito guys kasi minsan guys hindi siya pantay guys. May para hindi talaga sisingaw ang sa baba guys sa pagsarado ng pintuan guys. Tapos dito guys, 80, 80 ang sukat dito guys sa lapad ng pintuan na gagawin natin. Sa cm to guys, sa cm. Yung height niya guys, 2.5 cm. 200.5 cm. Tapos dito na tayo sa pangalawang door jamb guys. Susukatin natin dito guys. Hindi to pantay ang height ng pintuan dito guys, ang door jamb guys. Ayan guys oh. Naging 200.6 ang one dito guys, ang height niya guys. Tapos yung lapad niya guys, parehas lang lahat. Parehas lang 80 ang lapad sa cm guys, 80. Tapos lipat tayo sa kabilang kwarto guys. Ayun guys, oh, pangatlo na to guys. Bale pangatlong pintuan na. Ang sukat dito guys, ano na guys? 80.7 dito guys sa pangatlo. Medyo nagka-diferensya talaga ang height guys kasi namali sa flooring siguro sa daming helper. Hindi to mali ng foreman guys ng level, baka doon nagkamali. Kaya guys, naglista na ako ng ano guys, mga sukat ng pintuan para hindi natin malimutan guys. Bali tatlo ang susuka, sureball talaga. Hindi tayo magkamali. Kasi yung pintuan na para dito guys, nagawa ko na sana pero namali. Baguhin ko na lang, baguhin ko na naman yung ano guys, yung butas ng mga pintuan na nagawa ko. Ayan guys, pasyal tayo doon sa ano guys, oh. Ipakita ko sa inyo ang view sa patungo sa taas guys, sa second floor. Nara guys, oh. Stainless ang mga ano niya guys, gamit doon sa taas. Ayan ang main door ko guys, nilagay ko guys. Ito guys, sa labas na to nga side guys, sa terrace na to. Ayan guys, oh. Yan ang kabuuan sa bahay guys, oh. Ang Junior Pausal to na bahay guys, nasa Pamintaran, Maragusan, Davao de Oro guys. Tara guys, oh. Una ako ang simbolo nun dito nga para dito nga sa akong gisukdan karon guys. Ako ang gikan og guma guys para di siya makalihok. Kay delikado sa lihok ang kuan kahoy guys, kay mura kalanganin sa guwang. Kanya abangan nyo ang kuan guys sa last na kuan ning video guys kay manaod na ko og portahan. Mga tulo ka adlaw siguro gikan karon guys, murag mahuman na ni. Okay guys. Happy New Year sa inyo lahat guys.